So yan po mga kadol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. So uh, alas sais na po. So ngayon po tayo magsimula para po ay uh, kung ano po yung makikita natin dito, maaktuhan natin dito, no, sa gubat na ito. Dahil ngayon po na gabi na ito, ngayon po yung ano ba, mag, uh, ibang anyo po sila mga kadol, yung mga aswang. So bago po natin isimula yung video, so shout muna tayo kay uh, Ma'am Marjola Abong, Ma'am Uh, Ludina Picato, uh, uh, kay Ma'am Jane, uh, Kuya si Jen, Ma'am Bian Paula, sa lahat po nanonood sa video po natin, sa mga bagong subscriber po natin, mga viewers, mga silent viewers, sana po ay mag-ingat po palagi. No skip ad, paki-share po, uh, paki-like po sa mga video po natin. At uh, kahit maliit po yung views po natin mga kadol, basta hindi lang po kayo mag-skip uh, ng ads, malaking tulong po sa akin yan, kahit hindi po tayo makasahod, no. So yun, hindi po natin ito patagalin pa. So samahan niyo ako dito mag-isa uh, dito sa gubat na ito mga kadol. So kunin muna natin yung flashlight natin. Mahina yung flashlight natin ngayon kasi maaga pa, medyo may araw pa ba, may mali may liwanag pa yung makikita natin, no? Yan, no? Nako. So medyo mahina pa siya mga kadol, maliwanag pa siya, oh. No? So magmasid na tayo dito. Kapag ganito mga kadol ay mayroon nang mayroon na po talaga yung mag ano, uh, magpakita at mag uh, transform, no? So kung mayroon man dito, no, na makikita natin. So ah, akit na yun. May biglang nanaghoy, may biglang nanaghoy mga kadol.
So tignan natin. Wala akong boots kaya madulas. Kasi ano na, sira na po yung butas natin ba. Kaya mabilis na po tayo ma, ma ano, ma, um, ano yan, tawag niya, madulas. Dahil ano na po yung spike niya, nipis. Ano. So kanina mga kadol may tumataghoy. Ano. So hindi lang natin pahabain po yung video natin mga kadol. Kapag uh, wala tayo makikita, yun na. Pero meron na tayong nadinig pero bigla na siyang nawala. Mga siguro mga six minutes lang tayo. Kasi ay, sobrang ano yun? May aso. May aso pa dito mga kadol. So may aso pa no. So ma marami na tayong nadinig dito no. Boses ng aso at saka yung ano, yung yung nagtatagoy kanina parang tao. Yung medyo ano siya mga kadol. Pero mak, ano man, sobrang maliwanag naman mga kadol sa flashlight natin kapag mayroon mayroon makikita. Uy. Ano yun? So yun. Unti-unti na silang lumalabas mga kadol dahil ano na. Ito na po yung gabi na mag-ibang anyo na po sila. Uy! Ano yun? Ay, may takbo. Ano yun?
Aswang yun! So may tumakbo mga kadol at sumisigaw. Parang nag- nag-iibang anyo mga kadol. Doon patungo no, daan. Doon patungo mga kadol. Dito yan, dito. Pati tumakbo. Nasaan yung bat? Aswang na yun. Hindi ko na nakita. Ayan mga kadol. Nasaan yan? Anda. Huhulihin natin. Saan kang aswang ka? Magpakita ka. Medyo mahina po yung medyo mahina po yung flashlight natin. So hindi natin nadinig yung boses. At hindi ko na siya nakikita. Nandito na sa paligid.
Saan ka ba? Alam ko nandito ka sa paligid.